Oh. So ayan na si Mr. ML, andito kami sa munisipyo ng Dasma. Yung bagong munisipyo po ito. So ayan na. May playground po dito sa harapan. So ayan, naglalakad na si Mr. ML. So papunta po kami doon sa City Hall. Ayan po. So, dito po, bago mag-entrance, ayan po yung makikita natin. O, ito po, katulad nito. Ayan, yung playground. Then, ito yung tinatawag na flood control. Oh.
Yeah. Sa mga nagbabash dyan, no, kay Cong Meow, tingnan nyo kung gaano kaganda ang Dasmariñas, no, ang mga flood control ng Dasmariñas.
Ayan.
No? Yung mga taga Dasma na mga basher ni Cong Meow Meow, Akyo. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang Dasmariñas Cavite.
So, ayan po yung arena.
Napakaganda ng Dasmariñas.
So, ito pong kalsada na to, papunta po doon sa, ano, kolehiyo ng lungsod ng Dasma. Ayan. Ayan po, may nakamonitor po dyan. So, ayan po yung munisipyo. So, the best talaga ang Dasma.
Oo naman, the best ang Dasma.
Ayan, nagalit na si ano, si Mr.
Tingnan mo ang Dasma kung gaano kaganda, gaano kalinis.
ML. Ayan.
Dasmariñas Cavite.
Ayan.
Tapos ibabash nyo pa, mga taga rito pa naman kayo.
O, yun. Nagagalit na si Mr. ML.
Kayo din ang umani dito, tapos ang lakas nyo magbash kay Cong Meow Meow.
Ayan, tagapagtanggol ni Cong Meow Meow yan.
Apa? Yan yung school, oh.
Oh.
Free lang yan mag-aral. Barzaga. Tapos ang lakas nyo magbash.
Oh, free ang college dito sa Dasma. Kaya lumipat na kayo dito sa Dasma. Ayan po yung City Hall niya. Pwedeng maglanding yung ano dyan, helicopter. Ayan, doon sa likod nito, doon po yung kolehiyo ng Dasmariñas.
Nandito tayo. Doon na tayo sa ano, parking. Wait lang, papasok lang ako saglit. So, papasok po tayo sa loob. So, ayan po yung loob ng Dasmariñas City Hall. Yan, di ba ang ganda? Yan.
Haba na yan.
Di ah. Sakto lang. Magsi-CR ka ba?